Ito mga idol yung dulo ng flood control na na-vlog natin kanina. Ito ginawa to mga last year po ata ito mga idol. At ito mga 3 years ago na ata to. Ito yung substandard, may bakal naman pero winasak ng tubig. Kasi kung standard to, hindi to mawawasak. Tingnan natin. May bakal din naman oh. Jeez. May mga bakal din. Pero yung mexklada ng semento siguro palpak kaya nawasak. Eh? Substandard oh to. Mga bitak-bitak. At saka yun yung last year. Pero ito wasak oh. May mga bakal din. Pero mixklada na siguro ng semento, you know. Yung mga butas-butas. Mas maganda yung isa. Ito makitid lang. At ito yung sa kabila, tingnan natin kung makapal yung semento. Sigurado yan, substandard yan kasi wasak eh. Kapag standard, hindi yan mawawasak. Makapal din mga idol. Mukhang matibay din yung paggawa nito. Kahit kinaladkad dito banda ng tubig sa pinakagilid niya, pero hindi na kwan. At saka may pundasyon po siya oh. So standard versus substandard. Ayun.